Sino ang mastermind? Yan ang malaking tanong sa kaso ng missing sabungeros. Maski raw hustisya, kaya nitong bayaran.
Mabigat ang kalaban dito kasi ang pera niyan, nakakapasok yan hanggang even sa judiciary.
Isang kilala at makapangyarihang tao ang nasa likod ng missing sabungeros. Yan ang kinumpirma ni Justice Secretary Boying Remulla kaninang umaga. Aniya, makikipag-usap siya kay Supreme Court Chief Justice Alexander Gesmundo matapos ilahad ng whistleblower na si alias Totoy kung gaano kalakas ang itinuturong mastermind.
Sinasabi ng mastermind, narinig ko yung kanyang ano, in his own words, kaya natin yan, kahit Supreme Court daw, kaya niya eh.
Secretary Remulla, ipararating niya kay Chief Justice Gesmundo ang mga balakid sa investigasyon at case build-up ng prosecution.
Sinasabi niya. May grupo pa yan. Mayroon pa tayong grupo ng police officers na involved. Marami tayong involved dito. Hindi ito basta-basta.
Sa 4 na taon, muling pumutok ang kaso ng missing sabungeros matapos lumutang ni alias Totoy, isa sa mga anim na security personnel ng Manila Arena na nakasuhan ng kidnapping at serious illegal detention noong 2023. Ayon kay Totoy, sa Taal Lake nilibing ang mga bangkay ng missing sabungeros at iba pang mga biktima na aabot daw sa isang kay Remulla. Nakikipag-ugnayan na sila sa Philippine Navy at Coast Guard para planuhin ang gagawing retrieval operations. Kasalukuyan din daw silang nakikipag-ugnayan sa Japanese government para masuportahan ang kinakailangang teknolohiya sa isasagawang misyon. Para